Bo. Ang galing na naman. Oh. Oh, ano? Wow. Wow, ang lakas. Grabe. Baon siya dito. Hindi ko alam kung sinemento niya pa, hindi na ata. <laughs> Ay, ang galing oh. <laughs> Oh. Oh, diba? Pwede na. So, uy. Ayan oh, simpleng ano lang muna, pasadahan natin tong vlog na to. Dahil ayan, solo flight po si Junjun mga farmer. Ba't pala si Dexter pumasok ano? Nakakain siya late na naman. Ayan oh, kita lang po natin to. Ipatakbo po tayo ng, ayun, ang galing talaga ni Junjun. Ayan oh. Patakbo tayo ng tubo. Medyo lang pa pinatakbo niya. Pwede na yan. Na, galing din doon sa kabila. Gripo. Ayan. Para pandilig-dilig po natin. Nakakatuwa naman. Ang gawa ng... Ano ba? Magmamason ka ba? Ha?
May gagawin lang sa bahay ko.
Ah. Kain ka muna doon. Baka na-miss mo yung lechon. Na. Ay, dito ang takbo. Ang galing na naman. Oh. Oh, ano? Wow. Wow, ang lakas. Grabe.
Sabay ko yun, mahina lang doon.
Ha?
Pagkasabay.
Okay, hindi ka naman magsasabay eh. Ayan oh. So, ang galing. Tapos pakain po tayo. Ayan na yung bagyo. Wilma. Saan tumakbo? Yung tubig, ano? John? Saan tumakbo dito? Ah. Galing. Grabe, isang araw lang ginawa ni Junjun. Talaga naman oh. Baon siya dito. Hindi ko alam kung sinemento niya pa, hindi na ata. <laughs> Ay, ang galing oh. <laughs> Oh. Oh, diba? Pwede na. So, ang kinaganda niyan, may hose ka dito. Siguro mga 20 meters o 15. Oh. Ang sarap ng magdilig niyan mga farmer. Galing ni Junjun talaga. Thank you, thank you Jun. Ang galing mo talaga, isa kang alamat. Sunod nating project, paddle wheel. Kaya ba natin yon? <laughs> Pinag-anuhan ko po yung kailangan ko po dito ng free energy na patubig. Ayan, shoutout pala kay Kafarmer Randy Meneses. Kumusta ka na, brother? Ayun. So, Ang kinaganda kasi, di ba, may halaman po tayo. Nagfi-filter po yan ng ammonia, ng mga unwanted ano na nagiging lason sa tubig. Kaya maganda din po yung may tubig, ay may <laughs> halaman. According naman sa iba, nakakakuha ng oxygen sa gabi. Pero nagbibigay din po siya ng oxygen sa umaga. Yan po yan. So, nakita ko yan kay Google. O, magpakain muna tayo. Puputukan na naman. Ayan, thank you pala sa mga pumunta ka sa Lechon House. Ayan, marami pong salamat. At medyo busy tayo. Hindi ko masabing busy dahil hindi ko alam. Pero hindi busy, pero kung sabi ko nga, kung yung mga bisita po pagkakasyahin natin doon sa dating kainan ng kami nag-open, ay talagang sasabihin may dumog. Hindi na kasya. So, ganun po. Kaya talagang tayo naman ay masaya dahil yung ibon natin ay pumasok. Oh. Na tuloy-tuloy po tayong nag-improve sa kainan. Nasaan na yung ano, yung kain muna tayo. Dito hindi na ako naghahagis dahil yung tilapia natin dito, napakakapal na po ng duckweed, ay hindi na po dito kumakain, doon na. Ay, ayan, pakain tayo. Galing oh, bilis ni John John nagawa yun ha. Di ko akalain na matatapos niya po ngayon yun. Siya lang mag-isa, late nang napakain. Sabi ko kay Nenel, alas 12, si Ninong Jun mo, pakainin mo na. Ang akala ko naman, kumain na siya kasama ni Papa Yam dito. Ayun, late na po napakain na naman. Ay, at least, yan. Another ano na naman, matagal ko na din pong pinaplanong magkaroon dyan ng, tapos sasabit lang ng hose natin dyan. Sabit lang tayo ng hose. So ayun, diba? Tamang-tama, oh. Hindi ka hihila ng maraming mahabang hose. Diba? Sabit mo lang dyan sa mahogany. Katapos mong magdilig. Napakaganda. Madidilig na natin ng maayos. Papalipad si Rambo ah. Oh. Ay. Yun na oh. Uy, eh, dalawa pa pala tong hindi. Akin ba yun? Ito yung mga red tilapia natin dito. Ay.
Kunti lang muna. Yun. Kita niyo mga kulay puti na yan. That's ayungin. Lagi ko naman sinasabi. Pero pag nag-e-edit ako, nakikita ko, kumikinang pala sila, mga puti. Ayun oh. Ayun na yung lapad nila. Kaya lang, hindi mo naman makita halos. Meron akong mga maliliit na hook dyan. One of these days, baka next week, try natin mamingwit. Mas maliit na hook. Hindi ko lang alam kung anong ipapain. Hipon daw, maganda eh. Uy! Tumatalon-talon na. Hindi ito napakain ni Papa Yam kanina. Kaya makikita natin yan, dadami sila. Marami din ang flower horn. Hindi nag-reply si tropa. Sabi ko, boss, ang dami palang jaguar yung dinala mo kakong ano, fingerlings dito. Hindi nag-reply. Pero kung message mo na may red tilapia kaya boss, ang bilis. <laughs> Ganun talaga. Nahiya din siguro. <clears throat> Iniisip ko kung magpapakabit ako ng solar pump na nakasawsaw doon, so hindi ka na magbabaon ng tubig, ano. Mamimaintain natin ang taas ng tubig. Tapos pwede din naman dito na ang bagsak. Kaya lang ganun din, pag tumapon, ikot lang, ano. So, mas maganda na pa rin doon galing kasi lagi pong mataas ang tubig natin dito. Pinag-iisipan ko. Tapos meron namang ano, pati nga mga Chinese ano, product na pasok ko na eh. May mga paddle wheel sila, mura lang pala sa China. Ang problema, yung shipping medyo mabigat. Tapos meron din ako nakita yung parang fountain na umano sa gitna. Malakas din. China din. Meron kayang ano dito, supplier dito sa Pilipinas na gano'n. Ang mahal na kasi pagdating dito sa <laughs> Pilipinas yung paddle wheel, halos nasa 60,000. Tapos kuryente pa, talo ka doon. Ang ganda solar. Kahit sabihin mong umaga lang, di ba? Pwede na yun.
Yun, no? Dami. So hose na lang ang kulang. Hose na lang ang kulang. So for the meantime, pwede tayo timba-timba lang muna dyan, ano. Mabilis lang. Ito maganda hose na para ano ka lang, dilig-dilig lang. Bawasan natin yung mga hoka niya dito. Magtatanim pa tayo ng problema dyan yung mga ano natin, niyog, ang gaganda na pa naman na. Di gaanong kita yung isda kasi naandito na po yung araw, yung liwanag nakaganon na. Umaga maganda. <clears throat> Dami atang nag-ano sana, firing range ah. Dami pumuputok ah. Weekend nga pala. Kala nyo nagbabarilan na, no? Ay. Baka bago magkarating, <laughs> bago magkaroon ng tubig po yung delta ay parang bumaba na naman, no? Kung magkaroon po ng tubig yung delta ay maisasara na natin yun. Di na natin kailangan magpalabas ng tubig, palagay ko. Pati yung lychee, oh, natitigang-tigang na din. Wala, sabi nila ano, <laughs> sabi ko 15 years na yung ano ko, lychee. Sir, maghintay pa kayo ng mga 20 years sana. <laughs> Loko talaga yung ano. Mahirap din pabungahin dito yan sa atin dito. Kahit nga daw lansones, aminado po sila. Lansones, sabi niya, ang hirap din. Mo, may ibon ka? May parating kang ibon? Na? Ah, bukas pa, no? Ah, bukas pa pala. Paronda siya.
So etong kangkong, napakaganda po nito sa tag-init talaga. Laking tulong to. Dami din ng red tilapia. Imagine mo yan, mapalaki mo. Ang ini-imagine ko kung mapapalaki natin to ng 800 grams, parang siksikan na po sila masyado, no? Kaya kailangan mapalalim talaga natin. Di ko pa nakikita yung ayungin dyan. Meron pa doon, no? Mga walang pakialam. Ayan, meron pa tayong ano, yung huling dumating, ayan, umalis na sila. Ayan na. Dinayo pa daw nila from Makati, mga ka-farmer. Na-traffic sila sa NLEX. Ayan, ayan, ayan na. Ah, nagpa-picture. <laughs> Ayun na dami. Kung babati ba kayo, di wag na picture na lang. Pangalawang balik na pala nila dito. Ayan, mag-asawa lang po sila. Silang dalawa lang. Ah, thank you, thank you so much. Ah, ang layo daw po ng lasa ng lechon namin doon <laughs> sa Manila. Kaya dinadayo pa daw po nila. Taga Surigao naman sila. Thank you, thank you. Ganda ng ano natin ha. Marami po ang bulaklak ngayon. Ay, papakain pa ako ng tilapia. Ay, tilapia lang. Papakain pa tayo ng kalapate. So, ayan, ganyan na po kalaki ang binaba ng tubig. Nakita niyo yun doon, no? Halos lumabas na yung lupa. Ganun po ka, ano, bumabaw ang tubig. Tingnan niyo yung dapat ilalalim. Ah, ayan, yung guhit. Ayan na, oh. Lupa na pala to. Oh, lupa na po yan. Ang laki, no? Ng ibinaba. Pero pag yan naman po ay lumalim, ay talaga naman. Kaya lang hanggang doon lang muna tayo. Sayang, sayang po yung ilalalim pa. Mga talisay natin, naglabas na uli ng dahon.
Di ko alam kung nakakatakas ba yung tubig. Hindi naman siguro, ano? Parang ang bilis bumaba eh. Pero wala naman ako naririnig dito sa kabila. Ayan oh. Kaya lang, ang problema natin nito, kailangan i-extend o puputulin. Kasi tatamaan niya yung ano kaya itong ngayon ito. Bagay may pang ano pa oh. Extend natin. Tutulos na lang siguro. Yung ayun oh, babaw na. Babaw. Ang galing ni Junjun ha. So ayan mga ka-farmer, short video lang tayo at kailangan na natin magpahinga na rin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Baby umuwi na, may mga sasakyan pa nga doon, no? <laughs> Dalawa na lang namang sasakyan, isang grupo.